Ayan, medyo nakaka-recover na rin tayo at pasensya na kayo, ngayon ulit ako makapag-upload ng gawa ng video dahil syempre gusto ko rin naman kasi na yung talagang okay ako dahil alam niyo ba, mahirap kasi yung mabinat eh. Mahirap yung mabinat, lalo na kahit nagsasalita ka lang nakakapagod din. Kagaya nung nandun pa lang ako sa hospital, kaya hindi ako makapag-ano noon dahil nahihirapan akong magsalita. Tapos, alam niyo, parang yung laging tuyo yung lalamunan ko. Tapos ano, sabi ng asawa ko sa akin na kahit hindi daw daw muna ako gagawa ng video, basta importante yung gagaling muna ako, tsaka ako gagawa ng aking i-content. Alam niyo mga guys, ang ganda ng ano ng hospital dito dahil kahit wala kang bantay, yung mga nurse talaga sila ang magbabantay sa'yo. Tapos lagi ka nilang tinitignan, binibisita, tinatanong kung anong kailangan mo, anong kainin, anong kainin mo, gusto mo ba magkape, gusto mo ng tea, tubig, ganyan. Lahat inaalok sa'yo. Kaya napaka, parang ang, ang mas ano sila dito na ano, pag ikaw ay pasyente. Tapos meron akong Pilipina, nakilalang Pilipina doon na taga, uh, ano siya, taga Bulacan. Yung family, family niya na andito na din. Tapos yung si kuya din, na taga ano din siya, taga Pangasinan. Buti na lang merong mga Pilipino doon at saka bali dala, tatlo sila, yung yung isang Pilipina doon sa baba doon nung nagpaano ako ng ng mga details ko doon sa baba bago ako ma-surgery. Yon yung si ano si ate. Tapos si ate naman na taga Bulacan doon mismo sa aking ano sa aking ward, pati rin si kuya kasi pang, pang umaga si ay, ano si ate na taga Bulacan, panggabi naman si kuya. Ang ganda talaga, hindi ako talaga na ano, kahit hindi ako binabantayan ng asawa ko, kasi two hours lang ang pwedeng bisita doon. two hours lang. Kaya pumupunta lang yung asawa ko pagkatapos niya maihatid yung mga anak ko sa school. Kaya kahit sa, kahit sabi ng doktor kasi sa akin, kahit da, wala daw akong bantay, wag daw ako mag-alala dahil marami daw mga nurse doon na pwedeng magbantay sa akin. Totoo naman, ang daming mga nurse na ano nagbantay sa akin doon.
Dahil mga guys, gagawa tayo ngayon ng smoothies. Apple, cucumber, at spinach with kale.
Ayan mga guys, oh. Yan ulit ang gagawin ko. Mag-start ulit ako na mag-smoothies, ganyan, mga green leaf, mga green leaf ba. Kaya, ano ulit tayo ng para sa healthy diet daw. Kasi naka-light diet ako mga guys, hindi pwede na yung kakain ako ng ano ng mga hard kasi magbablock daw ulit yung ano ng bowel ko, kaya healthy diet lang muna. Yung mga light lang, mga soup, ganyan. Kaya ang ginagawa ko, mag-smoothies ako, o kaya yung carrots, patatas, gagawin ko siyang soup. Tapos i-blender ko siya mga guys. Kaya tara, mag-ano muna tayo. At kakain muna ako ng breakfast. Mag-ano ako ng cereals. So, napakakalat pa lang dito sa amin kasi hindi pa nga ako makakapag ano, makakapaglinis. Yung asawa, asawa ko lang yung ano, yung, alam niyo ba minsan, simula nung na-anesthesia ako, kahit nung nasisaryan ako ng three times, makakalimutin na ako yung pag nagsasalita ako ba, parang hindi masusuwaw. Lang nga, yung basta hindi ko ma-explain yung pag nagsasalita ako parang uh, iba. Ano daw yun, eh, side effect daw ng anesthesia yun. Sa hospital dahil binayopsy na yung tinanggal na tumor doon sa aking colon. Binayopsy daw nila yon at ipapakita daw sa amin, explain daw nila sa amin yon at saka baka i-chemo daw nila ako dahil uh, hindi ko alam kung benign or malignant yon. Kaya tignan namin kung anong result mamaya, kung anong sasabihin ng doktor sa akin, kung ipapag i-update ko ito tatlan madamdaman mga guys. Ayan, hindi na mawala-wala yung mga prutas sa aking lamesa mga guys. Wala kang kumakain yan dahil noon hindi ako kumakain ng mga ganyan. Banana lang kasi yung banana. Inuulam ko yan. Pero ngayon, apple. Yan ang pinakaayaw ko noon na prutas. Apple, mga ganyan. Orange. Hindi yan ako nag-ano. Pero since nagkaroon ako ng ganito na case, ano, wala na, hindi na nawawalan ng prutas sa aking lamesa. Kaya, tapos, yung tinapay na, na white bread, okay lang din naman yan, nakakaano din ng, ano, ng bawal yan. Tapos, lagi akong umiinom ng gayubana tea with uh, paragis. Parang natakot na din ako dun sa food supplement na ano, sa, sa barley. Kasi, kahit sabihin natin organic, di ba may halong ano na yan, may halong chemical na yan, kaya natatakot na din ako, kaya mag-stick to na lang ako sa ano, sa chia seed, tsaka gayubana, at tsaka sa paragis. Yan na lang ako mag-stick na ano, yun na lang ang iinumin ko, tsaka mag-smoothies na lang ako ng mga green leaves, mga ganyan.
Na, na ano na ako, nadala na ako mga guys sa mga ano, yung mga nabibili sa online. Kaya mas, mas ano na lang ako sa mga herbal na ano, yung talagang yung fresh, ganyan. Ayan mga guys, nakakapagod pa din talaga magsasasalhal. <laughs> Magsasalita.
Oh Much, much, much later.
Ayan, naging payat na si Inday. Inday Badiday. Ayan, habang hinihintay namin yung asawa ko kasi kinuha niya yung sasakyan dahil malayo kasi yung pinagparkingan niya kaya nahihirapan akong maglakad. Paano na lang kung nandun pa lang ako sa Pilipinas na hindi ko alam na meron pala akong kanser. Na ano, dahil yung nakuha nila na tumor doon sa ano ko, colon ko is malignant. Eh, kaya sabi ng doktor na kailangan ko magpa-chemotherapy dahil baka meron nang nag-spread doon sa dugo ko. Ay ang malignant pa naman daw is very high risk na ano yan na kumbaga mas maano siyang kumalat kaysa yung benign. Yung benign kasi hindi siya masyadong ano, slow, slow siya mag ano, kakalat. Kaya mas maganda daw na magpa-chemo ako para
Mommy, why do we always get chairs with these here?
yeah, because maybe some people donate that one. The chair. Naku, nilalamig ako mga guys. Naiyak lang ako kanina doon dahil yung naiyak ako sa tuwa dahil syempre natanggal na.
Ah, there's an insect.
Tapos sabi ko doon sa doktor, paano na lang kung nandun pa lang ako sa Pilipinas, hindi pa ako nakuha ng asawa ko dito dahil ang plano namin noon mag-apply ako ng spouse visa. Eh, how many years pa yon bago ano, mai-, mai-process yung visa. Kasi ang dami ko kasing nababasa doon sa ano, sa sinalihan ko na group ba ng U K Husband Group na ano, nasa Facebook na meron three years, three years na sila nag-apply, two years, one year sila nag-apply ng visa at hindi pa sila na-approvean. Kaya ikasal pa ang mga yon, may anak pa ang mga yon. Kaya sabi ng asawa ko na mas mabilis ang tourist visa. Ganyan. So, ayan, maglaro muna si Kulasa habang hinihintay namin si La, uh, Little Boy at Dada na kinuha yung sasakyan dahil ang hirap kasi maglakad mga guys. Hindi pa ako masyadong ano, makakapaglakad ng malayo. Tapos nahihirapan din ako kasi na ano dahil pag nalag-, naglalakad ako parang naalog yung tiyan ko ba, kaya doon ko nararamdaman yung ano ng tahi ko. Kaya sabi ko sa, sa asawa ko na dito muna kami at kukunin yung sasakyan dahil medyo malayo yung pinagparkingan dahil masyadong crowded na yung parkingan dito sa harap ng ano ng hospital. Kaya doon siya sa labas nagparking. At tuwang-tuwa naman si Ate Kulasa dahil maganda ang panahon ngayon. Pero anong oras na mga guys dyan? seven, seven na ng gabi kaya Sabi ko sa asawa ko na mag-grocery muna kami tapos kami uuwi dahil gabi na, may pasok pa siya bukas. Kaya hanggang dito na lang mga guys. Thank you for watching and thank you for your support. God bless you all. Sana hindi kayo magsasawang manood ng aking mga videos.